Lahat ng gusto na may palamig, punta lang po rito. Bigyan ng palamig yan. Hello guys, samahan niyo si Boy Karapatan. Bibisitahin ko na po ang aking amiga. Andito siya ngayon. Go! Ito, papakilala ko sa inyo ang aking jowa. Go!
Hello guys, mukhang may punteriya na naman si Boy Karapatan ah. So guys, samahan natin si Boy Karapatan. Mukhang nahulog na si Boy Karapatan dito ah.
Hello mga guys, sino mga lods? Sino gusto na ice cream dyan? May ice cream po rito. Yung may pera dyan, sino may pera dyan? Libre. Yung may pera lang. Libre mo, Boy Karapatan. Boss, ice cream boss, pasalubong sa jowa.
Ice cream ka?
Ma, sino po may pera dyan? Ma, may pera kayo, ma'am? Ikaw ate, may pera ka? O, halika rito, may ice cream ka.
Wala may bibili sa akin.
Bakit naman?
Hindi ko alam eh.
Ay, ma'am, bili na kayo, ma'am, halika. Ice cream?
Sige, magkano, ma'am? Sampu, sampu. Ah, lagyan mo muna.
Paano ba ito? Ito?
Hindi, gaganto mo siya. Same pa.
Ah, ito, ito.
Yan.
Oh.
Yun.
Paano?
Anong flavor, ma'am? Vanilla or chocolate? Chocolate. Ayan, chocolate.
Ito ba? Ito?
Pwede na.
Hindi, lagyan ko ng ano.
Ayan.
Wow, galing. Ganun lang pala kadali.
Dapat isang ganun lang.
Ah, isang ganun lang. Sobra yan. Okay, okay lang. Okay lang, malugi ka. <laughs> Uy, picture lang pala eh. Yan. Hello mga guys, sa lahat po ng mga may gusto po na ice cream, sa mga taga Antipolo ninyo, mga kalugar ni Boy Karapatan dito sa Gito Simi na Antipolo City, lalo lalo sa init ng panahon ngayon, sa init ng buhay nyo. <laughs> Ito lang po, yung gusto mo magpalamig, dito lang po yan sa Snow Delight Ice Cream.
Ayun na.
Wow.
Abisado agad ah. Pag na, ito na lang yung...
Pero kung, pero kung si Boy po tatanungin nyo, ayoko na ice cream. Dito lang po sa Pagnaka. Boss!
Oy!
Ice cream!
Matik yan, boss!
Sige, bigyan niya, bigyan na karapatan niya. Okay, okay ba?
Shoutout naman.
O, shout out daw sa mga D Y.
D I Y, Mister D I Y. D Y, D I Y.
Ay, ganun ba yun?
Lu- Malulugi yung ano.
Yan, dami mo.
Shout out po sa mga taga Mister D A D I Y.
D I Y. D I Y, D I Y.
Ano ba ito? Saw-saw?
Hindi, wala na yan. Pasensya mo na, kuya.
Boy, mukhang may bago ka na naman ah.
May training ako eh.
Oh, yan. Ano, ba, new career?
Yung ano, yung jowa mo. Isa lang yan.
Eh, para sa kanya, siya yung jowa ko.
Ay, <laughs> pare, pakita mo yung jowa niya.
Wow, bakit mo mag-ano? Maglagay!
Lahat ng gusto na may palamig, punta lang po rito. Bigyan ng palamig yan. <laughs> Ikaw, gusto mo ng palamig? Halika, bigyan mo ng palamig yan. Halika.
Magkano ba ito, twenty?
Sige.
<laughs> Ah, bigyan daw.
Kuha ka dyan, bigyan nyo.
Bigyan niyo ako ng karapatan.
Bigyan mo, bigyan mo.
Mukha ng palamig.
O, kuha. O, bigyan mo. Kahit magkano. Kaya mo ba? Isang ganito?
Pwede.
O, sige. Bigyan mo.
Pwede.
Bigyan mo, bigyan mo. Bente, bente.
Pwede daw, pwede.
O, sige, halika.
Sige, dito ka, tari.
Halika. Ano gusto? O, bigyan natin sa sambut. Ikaw, pare, halika. Ikaw, di. Ikaw, pare, kumita na ba?
Sakto lang. Salamat.
Isa pa natin. Like, kuha ka.
Sakto, sakto, pinamimigay.
O, nakailan na? Nakailan na? twenty plus isa plus dalawa. Ha? fifty na. Ha? Okay, pare. Okay, guys, samahan niyo sa Boy Karapatan. Mag-iikot tayo rito sa buong C M A ng Gate two ng Antipolo City. Handa na ba kayo? Go!